Maglakad para maiksi yung isang paa mo.
Oo, ito pa.
Ano po, ACL, sir?
Pare.
Injury po ng volleyball.
Tingnan ko nga, mami. ACL tear o partial tear o complete?
Partial lang daw po, sir.
Okay. Makaka-recover ka niyan.
Thank you.
Ayan po yung sa ortho na x-ray sa buto. Tapos,
Eh, may nabangal na sa ano. Ayan, oh. Cartilage yan, yan, mga yan. Ano mga yan?
kaya kumaga siya. Hindi,
Kailan ka ba na-damage?
for March 23 po.
Kailan ka na ano? March 23. March, April, May, June, July. Oh. July pa lang.
Tapos, ito po yung sa MRI.
Dating. Yan ang the best MRI. Okay, small partial tear of the anterior. Mild sprain to the medial, MCL. Linear tear, posterior.
Sobra, sir.
Oo, bugbog sarado to. Kaya na, kasi minsan pwedeng madamage lang yung magkaroon ng partial tear. Yung mga ACL.
Apo.
Pangkaraniwan na yan eh. Sa tuhod.
Apo.
Pangkaraniwan na yan. Pero kung na-damage na pati yung ano mo, ibig sabihin may pain, dati ka nang may injury, kasi hindi to pwedeng magsabay-sabay ng isang injury mo lang. Yung araw lang na yun, lahat na to kagad. Hindi. May mga damage na to dati sa MCL mo, PCL mo, patellofemoral.
Mhm.
Kumbaga, may injury ka na before, syempre, naglalaro ka eh.
Nagagalaw. Ah.
Aha.
Gusto mo talagang ano, may konting pain, laro lang tayo, okay? Pag jump, napuruhan ka lang nung huli, nung March.
Aha. Ano na.
Kasi ang daming tama eh. Ang daming tama. O yan, may bone contusion na siya. Yung patellofemoral niya, taas baba. Tibial and ano, saka femur. Ang tibia, ito. Femur, ito. Patellofemoral, ayan. Stress yan, stress din dito. May tama yung MCL mo, may tama yung PCL mo sa likod, may tama yung ACL mo sa ACL kasi nasa gitna.
Gitna.
PCL sa likod. MCL dito medial. Posterior horn dun din sa gitna nun. Tapos yung meniscus sa gitna rin yun. Yung lateral meniscus dito.
Yan.
Yun, sir, ang hinihintay ko. <laughs>
Yan, wala kang dapat ikatakot.
Natakot na.
Makaka-recover ka pa yan, kaso magantay ka muna kahit mga 2 to 3 months.
Ay, okay lang yun, sir.
Oo, makaka-recover ka pa yan. Makakalaro ka ulit.
Huwag na maglaro.
Ang ano lang yan, siyempre kasagsagan ng pamamaga. Siyempre, once na may tear yung ano mo, once na may tear yung ACL mo, sabihin natin ACL lang, single alone, oh.
Mhm.
Sabihin natin ACL lang, nasa gitna kasi yun eh. Once na itukod mo patayo, iipit.
Mm.
Siyempre, pag naipit, yung may sugat,
Mas sakit.
yun.
Opo.
Eh ngayon kasi, wala, talagang under ka ng ano, full trauma yung ano mo, puro trauma yung ano mo, may tama yung up and down, left and right.
Baka nung bata ka pa yung nagpalarong pambansa.
Kaya nga sabi ko nga sa inyo, meron na yung ano, meron ng dami.
May damage.
Hindi naman kasi mababangal ng isahan yan. Left and right.
Oo.
Kasi kung matwist ka, maaring ACL lang tsaka MCL. Pero kung may tama na yung mga meniscus mo, lateral PCL, pati dito mo, posterior horn, tibio and femoral, tibial, patellofemoral, may damage na lahat. Ibig sabihin, noon pa, may mga warning na yan, pinipilit mo pang ilaro.
Wala na.
Ganon ang nangyari sa kanya.
Ah.
Nasobran sa bugbog. Roy, peng, ano muna. Pagka ganito namamaga, palambutin muna natin. Unti-unti na rin, pag may tama yung ganyan mo, yung mga legs mo, yung mga muscle mo sa legs, manghihina yan. Kumbaga, maninipis siya. Ayan, kagaya ng nangyayari sa kanya ngayon.
Liliit na siya, ano po.
Liliit, ayan, lumiit oh. Tignan mo ito.
Manipis Liit na nga ano.
May muscle ito, oh. Lupaypay. Oh. Ito, matigas. Oh, ito, tingnan mo.
Mm, lambot.
Lupaypay. Pero normal lang yan, makaka-recover din yan. Estimation ko yan, pag na-adjust ko na to. Baka nga mas maaga pa.
Saan?
Baka mas maaga pa. Baka 1 to 2 months or dito to 2. Ito lang kasi ini-estimate ko lang na medyo mas mahaba
Para talagang magaling na.
kasi kino-compare ko lang din yan sa mga cheap fracture 3 months kasi.
Mhm.
Para ka na rin na-fracture yun pag nabasag yung ano mo, yung meniscus mo.
Si sir, kunwari nagkukwento. <laughs>
Kita mo yung ano mo, pansinin mo yung x-ray mo, may humiwalay na maliit na buto.
Opo, may nakita nga ako.
Oh, yun. Ganon din yun ang estimation ko. 3 months. Pag may mga ganon ka, kasi nabasag na yung ano mo, cartilage mo, para maghilom yun. Kasi ang duration ng mga fracture inano ko lang to, pero hindi talaga fracture to ah.
Ah, hindi.
3 to 6 months. Pero ito kasi mga chip-chip lang naman yan, sa ano lang naman yung mga yan. Nababangal lang ng konti.
Thank you.
Pero pangkaraniwan lang yun sa mga athlete, sa mga nagbabasketball, nagbavolleyball. Hindi kayo sports. Hindi kayo nag-i-sports kung hindi talaga kayo sportsman ano. Pag hindi kayo na nagkakaroon ng injury, daranasin nyo talaga yung injury.
Oo.
Maaring bangko kayo pag di kayo nai-injury.
Mhm. Totoo.
Oh, yung sarap tumunog. Yun ang hinahanap natin eh. Tapos, bumili ka muna ng ano, knee support nito. Bumili ka muna ng knee support para nakikita ka ng mga tao na nakakasalubong mo na injury ka. Hindi ka muna pwedeng biruin, itulak. Baka mapatalon ka eh.
Ah,
Hmm.
Isipin mo, pag nakita mo yung tao naka-bandage, anong iisipin mo? Babanggain mo pa ba siya o iiwasan mo?
siyempre. Siyempre iwasan mo.
Yes. Yun ang ano, kumbaga, pang-saywar na kagad yun eh. Nakita mo yung tao naka-bandage. Di ibig sabihin may injury.
Mm.
Tapos ang maintenance lang nito, bumili ka lang ng pau, ganyan-ganyanin mo lang palagi. Yun lang. Day by day. Tapos ito, pag naka-recover na, baka maaring 2 weeks lang makarecover na to ng ano eh. Bike-bike ka na nun. Yan, para mabilis ka yung mga muscle mo sa quadricep
Bike, bike.
Ay, salamat.
makabalik. Buti nga, partial-partial lang eh. Kasi kung ganun, tignan mo.
I-straight mo.
Tignan mo, kaya mo nang ano ngayon.
I-ano mo, idiin mo eh.
Kanina, di ba kanina nakaganon? Ayan, pwede mo nang idiin ngayon yan.
Opo.
Idiin mo. Yan.
Oo.
Kaya na. Ayan, sayad no.
Opo.
Oo, nakasayad na siya sa kama.
Kanina, di ba nakaganon?
Opo, naka-gano'n na.
Nung tumunog, tanggal ang bone contusion. O, lakad ka.
What?
May pain pa yan, pero, syempre sa loob maga eh.
Oo, siyempre
Mm.
Pero yun nga, sabi ko yung duration yan, 2 to 3 months, wash out na lahat yan.
2 to 3 months.
Baka mas madali pa. Baka mas mabilis pa. Sige, sino?
Lumakad ka muna habang
Lakad ka.
Compare kanina.
Compare kanina, nakaganon ka oh.
Itupi mo na yung paa mo.
Ayan oh, pwede mo na i-ganyan-ganyan yan kahit pa paano.
Yan, may ano na, ganyan mag ano.
Oh. Diba?
Come.
Makakapag-drive ka na long drive.
Sus, baka lumusot pa yung paa niyan sa lakas. Wala na yan, basta yun nga, pag na-align lang. Kailangan lang naman mapantay. Tandaan nyo, pagka hindi naman mapupunit yung ACL nyo kung hindi lumihis. Hindi siya mai stretch pag hindi siya nalihis. Mapupunit lang siya pag naganon. Okay? O kaya, yung sentrong semplang sa motor, may tutuhod nyo sa ano, ganun lang mapuputol yan. Pero yung mga normal na mga ganyan-ganyan, wala yan.
Mm.
Pero yung pagtalon mo kasi tapos gumanon, lilis yung tuhod mo.
Ayan. Ah.
Nag-twist nga po.
Ay.
Kailangan lang na, pitikin mo. Gaya kanina, tumunog.
Opo.
Tignan mo, pwede mo na iganon. Sige, oh.
Diretso na, diretso.
O yan, nalalaliman mo na. Kanina hindi eh.
Oo nga ho.
Di ba?
Naramdaman ko, oho. Tsaka,
Kanina nakaganon, oh.
Maliit na yung isang binti niya, oh.
Hindi, eh, makaka-recover din yan. Ito maliit, di ba?
opo.
Makaka-recover din yan. Sabi ko nga, 2 to 3 months, magbike ka na.
Oo, tutuloy mo ako.
At saka sir,
Wala na, okay? Basta yan, gagaling pa yan. Ang mahalaga, mga partial-partial pa lang maagapan. Okay?
Lakad ulit,
Sige.
thank you, sir.
lakad.
Magano ka lang.